Hi, breaking news! Ito po, empleyado ng mga o opisyal ng DPWH, pinagbawalan po lumabas ng bansa. <laughs> Ito sinasabi natin ngayon, no? Very good sa'yo, Bonoan. Very good sa'yo. Purihin ka pansamantala. Pansamantalang pagbabawal ng Department of Public Works and Highway, DPWH, ang lahat ng opisyal at empleyado nito na bumiyahe sa labas ng bansa para sa personal dahilan. <laughs> Bakit kaya pinagbawalan? Eh, syempre, common sense na lang. Kasi nga, hindi pa tapos yung paglilitis. May hearing pa sa Monday. Ngayon, halimbawa, may mga tumuga, <laughs> di ba? May mga kumanta, hindi na mapigilan, ha? Eh, kasi may mga sintonado na. Kumanta. O, nagturo. Eh, kung halimbawa, tinuro niya eh si Juan. Tapos, sakto, lumabas ng bansa. O, eh, hindi na babalik sigurado yon. Di ba? Ang ika nga, magtatago na. Wala naman tayong tinutukoy, pero gano'n ang magiging senaryo. Kaya siguro, pinagbawalan muna lumabas ng bansa sa personal na dahilan naman. Pero kung halimbawa, ang dahilan naman para lumabas ng bansa is official, eh, papayagan. Pero pag sa personal, hindi po papayagan. <laughs> Di ba? O, batay ito sa memorandum ng pirmado ng DPWH Secretary Manuel Bonoan na epektibo kaagad ang pagpapatupad. Dapat lang, sir. O, di ba? Yan ang sinasabi natin na ngayon lang kayo kikilos, di ba? O, paano yung iba, di ba? O, sabi niya nito eh, mga DPWH official yata uhulihin yung mga tumatakas. <laughs> O, takas pa yata yung mga yan. Kapag sa airport, bantayan, baka makalusot ang mga sa seaport, sa mga daanan. O, ngayon pa, nalibot na ang buong mundo, Diyos ko. <laughs> Bakit niya lalabas ng bansa? Dalawa lang. Magtutor, lilibutin ang buong mundo sa pera na kuha ng kaban ng bayan, or tatakas. <laughs> Di ba? Haha, ngayon pa, busog na busog pa kayo. Kanya-kanya ng silayan ng mga yan. Iwas hearing. Tangay pera, taong bayan. O hindi. Iko-contempt sila ni Erwin Tulfo sa ni Senator Marcoleta, sa ni Chiz. Ipapahuli kayo. Magwa-warrant yata o subpoena. Warrant. Pag hindi po dumalo to mga to, kailangan po dumalo sila. Kaya nga DPWH, pinababantayan siguro, pati airport, pinababantayan, no? Kasi hindi natin alam, di ba? Baka yung mga opisyal ng DPWH, eh, mahuli man nila, baka lalabas ng bansa, di ba? Maaktuan nila, o halika rito, bawal ka lumabas. Okay, makita sa passport, nakatimbre na sa mga port, seaport, o wag lang mag-backdoor. O, eh, magba-backdoor siya, tagbagyo. <laughs> Ilang araw kayo sa backdoor, magbabangka ka mula sa isla. O, 3 days, eh may parating na bagyo. O, bahala ka na. Yeah? O, pinagbawalan niya po na wag mo na lumabas. Kasi niya siguro ito ang pinakadahilan. No, kasi alam nyo naman, pagka ganito, gipitan na, may suhulan, may kanya-kanyang turuan, takasan, lahat na takasan, no?
Oh, ito, basahin natin. It's better to hire Japanese contractor for government projects. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo, kababayan, na tayo dapat mag-hire tayo hindi sa Pilipinas. O kaya gobyerno pa rin magpapatakbo sa Pilipinas ng kontraktor. Para yung pera matira na o-audit, may babalik sa pera ng taong kaban ng bayan. 'Di ba? Walang ano, hindi private tayo kumukuha eh. Anong nangyayari? Eh, iisipin naman ako, ako kontraktor ako, magulang ako. Isipin ko na nakawin na naman ng mga gobyerno to eh, makikinakaw na ako. Yeah? Yun ang magiging mentalidad niyan eh. Kailangan kukuha ka sa sarili mong bayan. Ano ba? Gobyerno. Dapat gumawa ang batas, isa sa batas yata yan eh. No, wag naman ibito. Ngayon, pag binatas yan, o, kukuha ng kontraktor, galing din sa gobyerno. Tapos yung gobyerno, babantay ang maigi ng mga third party na investigator, o babantay, i-audit ng sino-sino na mabibigat na tao, di ba? Magawa ng ganon. Di ba? O, si Zaldy Co yung nagkamal, ilabas nyo. <laughs> Magsilayan, o, na sila. DPWH, nakadikdik samantala nasa Congress ng mga patcrocks. <laughs> Huli ka na, nakalis ng iba. <laughs> Hindi natin alam. Dapat kasi pinatupad mo na to, Mr. Bonoan. Nagsalita pala si Marcoleta. Yung SONA pa lang, mga ano kayo, kung kayo may initiative at may sariling kaisipan na gano'n, dun pa lang magbabawal na kayo. Dapat may investigation na kayo, meron na kayong mga seaport, airport, bantayan, makatakas. Kasi bakit? Pag nakatakas yan, sino sisisihin? Halimbawa, siya yung mismo nakakaalam na makapagtuturo na mas maraming kurakot sa Pilipinas, eh nakatakas na. Wala na. Safe na. Yung dapat ituro niya, nandun lang pala sa nakatira sa subdivision natin, kapitbahay mo lang pala, pakape-kape lang, tinatawanan tayo. <laughs> Walang tuturo sa akin kasi yung magtuturo, tumakas na rin. Gets nyo? So, ibig sabihin, baliwala na lahat ang pag-imbestiga. Diba? O, nakalabas na ng Pinas bago pa nag-order ng bawal biyahe sa labas. Ang babagal kasi, yan sasabi ko. Bakit ngayon lang to? Bakit yung iba nakaalis na? Ay, hindi natin alam kasi alam nyo, kung gaano kabilis nila nakuha yung pera, syempre ganun din sila kabilis mag-isip papaano tumakas at maitakas yung nakuhang pera. Gets nyo? Ganun lang yun eh. Wala tayong tinutukoy yan ha. Pang in general lahat yan ha, kung sino mamatukoy nun. Diba? Bakit mga empleyado ng DPWH, yung mga congressman hindi kasama si Zaldy Co? Mukhang kaso iskaw muna. No. Dapat, ang hindi makakalis na congressman, halimbawa, sa distrito mo, sira yung flood control. Kung buti sana ang sira, eh isang kilometro lang, ay hindi, isang metro lang. Understood yon. Pero halimbawa, yung sa distrito mo, isang kahabaan ng sira sa flood control, mahabang mahaba, talagang kagalit-galit at nagbaha sa distrito mo, eh dapat i-order din, huwag paalisin yung congressman doon na alam mong sangkot. Hindi naman siya pinagbibintangan.
Tatanungin lang siya, baka may alam siya. Di ba? Kung wala siyang alam, edi ligtas ka. O kung wala, halimbawa, wala ka naman talaga alam. Eh kung sangkot ka naman, yari ka. Di ba? Yan siya sabi natin, dapat kami niyang mga vlogger, advance eh. Di ba? Kami na to ha. Paano pa kaya kayo mga opisyal? Bakit ano ba meron? Ba't ang hirap mo mag-isip? Kasi dapat kami mga vlogger, kumakain kami sa umaga, gigising kami para mag-vlog. Ako, personal ako, kakain ako, masarap, gulay, may karneng konti. Tapos, inom ako ng drinks. Hindi soft drinks ha, kasi nakakabobo yon. Iinom ako, kakain ako, para maisip ko yung mga dapat hindi maisip ng iba. Dapat ganun po tayo, tip ko lang po sa mga opisyal, kumain po tayo ng masustansya sa umaga. Para maisip naman na itong mga to, oh. Oh, how about the daughters and contractors are allowed to ride their private plane and visit her 38 country? Yun ang sasabi natin kay Kamsi Herrera. Tama ka. Nakaalis yung mga Pampanga silang, mga anak na panood ko sa video sila ng Terminal 1. Oh, yeah, tingnan mo. Ngayon lang nag-announce. Oh, bakit ngayon lang na naman? Bakit ngayon lang naisip? Ngayon lang ba naisip? Ah, syempre, ngayon lang naisip. Eh kasi kung naisip mo noon yun, ginawa mo na yan eh. Di ba? Nakatakas na yung ibang congressman. Ayan o, sabi. Ang dami nakakulong pa talagang tutukan niyang investigasyon na hearing na yan. Oh. Basahin niyo na lang ayan, sa post nila. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Bantayan, di ba? Kasi, pero, bukod dyan, ulitin natin yan, parinig natin, para lalong hindi makatakas sila, di ba? Oh, si Senator Marcoleta kasi may pasabog kasi.
September 1, malalaman ninyo.
A second hearing pa lang yun, sir.
Oh.
Oo, second hearing, pero kahit malaman ninyo, lahat September 1, malalaman
Opo.
Ito kasi ang dahilan eh kung bakit ano eh, maraming, kung may tatakas man na, ito kasi ang dahilan eh.
ninyo.
Kaya tatakas sila eh. Pinanood na natin ito, ulitin natin para malaman nyo, ito yung pinakadahilan kasi kung bakit tatakas sila. May dahilan para tumakas sila. Ito na, takot sila kay mama, sa mamang ito na si Senator Rodante Marcoleta, ang pinaka-the best na senador, future vice president. Pakinggan natin.
September 1, malalaman ninyo.
A second hearing pa lang yun, sir.
Oo, second hearing, pero kahit malaman ninyo, lahat ng mga i-involved dito, wala na kayong magagawa kahit malaman pa niyo.
Opo.
Alam na malamang alam na ni Senator Marcoleta kung sino mga involved, no? Ang gagawin na lang, huhuli na lang yata o iimbestigahan pa. Di ba? Alam niya na hawak yung ebidensya, hawak na niya lahat yan. Kaya ito, pasabog, matinding pasabog ni Senator Marcoleta. Isang bagay na ikinagulat ng mga sangkot sa nakawan. Di ba?
Ayun. Oh, pero ngayon, hindi ko muna sasabihin. Bagamat meron akong pamamaraan at hindi ko muna sasabihin.
May ibang pamamaraan si Senator Marcoleta na iba sa pamamaraan na nakagawian natin sa mga nakaraan pang nabulok na, inugatan na, Sa politiko, <laughs> di ba? Hindi katulad ni Marcoleta, new beginner. Pero ito, namayagpag, itinuro sa atin kung ano ang kahalagahan at ano ang Senado at higit sa lahat, paano maging senador. Di ba?
Inyo.
Ayun pala. Oo.
Bakit? Tinangka ko bang gawin ito ng pakanyan-ganyan lang?
Oo.
Ay, hindi ko muna sasabihin sa inyo.
<laughs> Eh, kasi nasanay sila, sir, na, di ba, parang ganyan, ginagawang series yung hearing eh.
Ay, hindi ako ganun.
O, ginagawang series yung hearing, yung mga tumanda na dyan.
Yun, oo. Oo.
Eh, malalaman nila kung paano.
Ayan.
Kaya lang, pasensya na kayo, hindi ko muna sasabihin
O, pasensya na muna kayo. Partida yan, partida yan, partida yan. No, partida yan. <laughs> Nice job. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ha? O.
Ng balitang
Eto, pakinggan natin. Ila-lifestyle check daw ni BBM lahat ng opisyal ng gobyerno. Dapat na! Ngayon nyo na naman naisip to. Ano ba naman yan? Dapat to iniisip noon pa. Ba naman, kumuha nga kayo na advisor na ano, na matalino.
Matapos iutos ng Pangulo ang lifestyle check sa mga kawani ng gobyerno, inuna na ng netizens ang ilang content creator na kamag-anak ng mga contractor ng flood control project sa bansa.
Hoy, hindi ako kamag-anak ng ano ha, ng flood control ha. <laughs> Hindi ako kamag-anak ng kontraktor. <laughs> Ligtas ba ako dyan? Di ba? Oh. Uunahin daw yung mga vlogger na kamag-anak. Kasi isipin mo naman, vlogger ka, wala kang views, konti lang, hindi ka naman viral lagi. Isang beses ka na nag-viral. Tapos nakakabili ka ng kotse mamahali, wala kang trabaho. Lifestyle, alam ba, hindi ko tinutukoy yung vlogger na to ha. Example lang to ha. Dapat lang talagang saliksikin ang buhay mo. Sa kumukuha ng pera, wala kang business, wala kang trabaho, vlogger ka, ang liit ng views mo, konti subscriber mo, hindi ka naman sikat, pero marangya ka sa pinakamarangya. Di ba? Tapos yung tatay mo, nalaman, wala pala negosyo. Eh, saan yung galing pera mo? Tapos walang pinamana magulang. Ang pinamana, puro rayo masakit. Tapos nakayaman ka, aba, imbestigahan, di ba? Anong pondo? Anong pera kinuha?
Binabalandra raw kasi nila ang marangyang pamumuhay habang problemado ang mga Pilipino sa paulit-ulit na baha. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Naka-private plane, kaliwat kanang bakasyon sa Europa at iba't ibang bansa at luxury shopping spree na umaabot sa milyon-milyong piso. Ganyan ang buhay ng ilang anak at kaanak ng contractors ng flood control project.
Grabe, sila Sir Gavin nga eh, pinakasikat na isa sa mga vlogger ha. Hindi kayang gawin yan eh. <laughs> Marami ng pera yun ha.
Inungkat ng netizens ang marangyang pamumuhay nila habang ang maraming Pilipino paulit-ulit na lulubog sa
Hindi naman namin kay Sisi nagnakaw yan. Inaalam na naman ng taong bayan saan galing yan. Pwede naman tanong, sagutin. Pwede naman hindi sagutin. Di ba? O hindi namin sasabihin. Privacy. Pwede naman yun. Pero baka naman sakaling sagutin, kaya itanong.
Ang content creator na ito, anak ng kontraktor na kabilang sa top 15 contractors na may pinakamaraming flood control project sa bansa. Tiyuhin at kapatid niya, mga kongresista. Pinapakita niya sa kanyang vlogs at social media na deleted na ngayon ang travel abroad.
O bakit deleted?
Ang outfits niya na
Bakit tanong ko sa'yo, ma'am? Kung halimbawa pinagpaguran niyang pera na yan, tanong ko lang ha, bakit deleted? Tanong lang yon. Kung ako pinagpaguran ko yan, proud ako, pakialam ko sa inyo. Wala kayo nito, ako lang meron nito. Pinaghirapan ko to.
milyon-milyong piso ang halaga. Ang suot niyang relo sa larawang ito, nagkakahalaga lang naman ng 2.5 million
Kayo naman, manghusga kayo, baka naman yan, tay palengke-palengke lang. Huwag niyo naman husgahan yung relo. <laughs>
pesos. At ang bag, 2.3 million pesos. Pati boyfriend ng naturang content creator na yan, may koneksyon din sa kontraktor ng flood control projects. Anak siya ng isa sa mga kontraktor na may pinakamarami ring nakuhang flood control projects.
Ikaw mga Pilipino, kawawa. Kawawa yung nasa baba. Yung mga nagbaha, kawawa. Yung walang mga tirahan, kawawa.
Sinilip din ng netizens ang buhay ng isa pang vlogger. Panay travel at shopping haul din siya. Ang tatay niya may-ari umano ng kumpanya na nasa likod ng bilyon-bilyong pisong flood control project sa Central Luzon.
Wow! Grabe! Bilyo, sabi ko nga sa inyo, kung kontraktor ka, kung honest kang kontraktor ha, kontraktor ka ng gobyerno, honest ka. Hindi ka ganun kayaman na bilyon-bilyon. Maaari may milyon ka lang. Maliban na lang kung kontraktor ka ng buong mundo. Pwedeng bilyon ka. Pero Pilipinas ka lang, hindi ako naniniwala. Opinion ko yun ha.
Habang lubog sa baha ang marami, lumulutang ang karangyaan ng kaanak ng mga kontraktor at ilang kongresista. Ang tanong ng taong bayan, tama ba ang pagparada ng yaman habang naghihirap ang sambayanan? Kinundina ng isang youth watchdog movement na Good Governance
Choice niya yun eh. Magparada siya ng kayamanan habang naghihirap yung mga baha sa kababayan natin. Choice niya yun. Wala tayong magagawa doon. Nga lang, wala rin siya magagawa kung magsalita tayo sa kanya. Diba? Dapat tanggapin niya rin yun.
PH ang marangyang pamumuhay ng mga kaanak ng mga kontratistang ito.
Nakalulungkot isipin na nakikita natin, no, na maraming mga anak or kamag-anak ng mga politiko yung pinaglalantakan yung mga luho nila sa social media na talagang nakaagaw ng atensyon sa publiko. So sabi nga po, di ba, sa Republic Act number 6718, they are not indulged in extravagant or ostentatious display of wealth in any form.
Patuloy namin kinukunan ng pahayag ang mga kongresista at mga content creator na sangkot sa issue na unang ipinag-utos ni
Sasabihin naman, kita yan. Kita, baka sabihin niyo, kita sa vlog yan ha.
Pangulong Bongbong Marcos ang lifestyle check sa mga opisyal at kawani ng gobyerno. Suportado rin ito ni na Senate President
Ako, lifestyle check nyo naman ako.
Yung cabinet ko sira oh. Ayun oh, bukas lagi. Pag binubo ano ko, pag sinasara ko, bumubukas kasi niya yung lock. Kaya tamad akong palitan. Lifestyle check nyo naman ako, baka sakali mo may magbigay sa akin. Tignan mo na yung paligid ng bahay ko, medyo sira-sira na. <laughs> Lifestyle check nyo ako para bigyan nyo naman ako. <laughs>
Chiz Escudero at Vice President Sara Duterte. Ayon sa bise, hindi lang dapat ito matatapos sa pagsilip sa SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal. Pati mga kongresista, payag din sa lifestyle check.
Meron ho talagang mga expectations, no, on all government officials, on all government employees, na talaga mo pong dapat we should be able to lead and live modest lives, no? So I think very important po yun na hindi lang ho mag-target, for example, on DPWH, but on each and every agency and on each and every political branch of government.
Pero para kay ACT Teachers Party List Representative
Eto, syempre, kapag may pula, may puputi. Kapag may naggugud, may nagkukupal. Di ba? Ganyan talaga ang buhay eh. Di ba? Yan talaga eh. Pakinggan natin to ha.
Antonio Tinio, dapat si Pangulong Marcos muna ang sumala sa lifestyle check.
Ang hamon natin kay Pangulong Marcos
Bakit ka naman naghamon kay Pangulo Marcos? Eh? Sino pinag-uusapan ito? Kaya lifestyle check para madamay lahat ng DPWH, para per lahat. Ano to? Pag hindi ba nag-lifestyle check si Pangulong Marcos, hindi na kayo mag-lifestyle check lahat? Ganun ba yon? Kasi ang kondisyon nyo, pakinggan natin.
ay pangunahan niya ang lifestyle checks sa sarili niya at sa kanyang pamilya.
Wala pang pahayag dyan ang Malacanang.
Ulit, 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 ulit.
Branch of
Si Teachers Party List Representative Antonio Tinio, dapat si Pangulong Marcos muna ang sumala sa lifestyle check.
Ang hamon natin kay Pangulong Marcos ay pangunahan niya ang lifestyle checks sa sarili niya at sa kanyang pamilya.
Tama naman yung sinasabi niya. Panguna, kung siya nga ang tagapagtupad ng utos na lifestyle check, dapat mauna siya. Pero, mali naman yung pagkakasabi natin na mauna muna siya bago kami. So, ibig sabihin, kung di siya nauna, hindi na kami mag-lifestyle check. Ganun ba yon? Di ba? Ay, wala na. Ayaw namin. Paano naman yung DPWH pang nangurakot na ibang opisyal? Di ba? Huwag ganun. Dapat ganito. Alam mo, Marcos, kung tutuusin, dapat ikaw unang mag-lifestyle check eh. Pero sige, uuna na kami. Sana sumunod ka na lang. Kung ayaw mo, eh bahala ka na. Basta kami, lilinisin namin pangalan namin. Malinis kami. Ganon ang isang lingkod ng bayan na binoto ng taong bayan na Karapat dapat maglingkod sa Pilipinas. Ganun po.
Wala pang pahayag dyan
Sabagay ikaw, karapat dapat din naman po kayo, sir.
ang Malacanang. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles.
Ma'am, some congressmen and senators are calling or urging the president to subject himself to a lifestyle check following yung kanyang directive for all executive agencies. Ma'am, is the president willing to magpa, ano po ng lifestyle check?
Lahat ng parte ng ehekutibo ay ready for
Oh, ready naman pala eh. Lifestyle check si pa BBM eh. Diba?
lifestyle check.
So ma'am, nakausap niyo po ba siya regarding this and his affirmative po?
Lahat po na ehekutibo, miyembro ng ehekutibo ay ready, pati pa ang Pangulo.
How about, ma'am, sa full, kasi si Senator Risa Hontiveros, she's also calling for the full disclosure of SALN. How about that matter po, ma'am?
Okay, lumalayo kasi po tayo sa issue. Sinabi po natin na ang Pangulo, ang buong ehekutibo ay ready for lifestyle check. So wag po tayong lumayo sa issue. Ang issue po ngayon ay tuligsain at habulin ang mga involved sa flood control projects.
Sis, kayo naman. Ngayon niya lang kayo na ganyan. Naghabol. Matagal na sinasabi ng taong bayan, nagrereklamo na eh. Eh, dito lang. Mali sabihin na hihintayin pa ba ninyo na may magbaha at yung taong bayan may namatay sa leptospirosis, saka lang tayo kikilos? Hindi eh. Nangyari na eh. Hindi pa rin kumikilos eh. Nakaraan taon nga actually, hindi pa kumikilos eh. Ang pinakamagandang sabihin, hinintay nyo pang maupo ang Blue Ribbon Committee na si Senator Rodante Marcoleta, saka kayo kumilos. Bakit? Kasi itong mamang ito, the best to. Tama, mali? Kasi hindi kaya eh. Binaha na yung taong bayan. Nagreklamo yung taong bayan. Namatay na, ang dami namatay na leptospirosis. Binaha sila. Tinitigilan natin, hindi naman tayo nag-imbestiga eh. Eh kung nag-imbestiga sa noon pa. So ibig sabihin, baliwala yung makita yung tao naghihirap na nagbabaha. Buti na lang talaga si Senator Marcoleta, si Dante Marcoleta, nanalo. Kasi kung hindi, kahit anong baha, kahit kasing taas pa ng 3 poste ang baha, hindi tayo makakatikim ng investigasyon kasing sarap na ibinibigay ng Senator Rodante at kasing sipag at kasing satisfy na binibigay ni Senator Rodante Marcoleta. Maraming salamat po sa inyong lahat.